Sanib-puwersa sa isang pelikula ni na Senator Bong Revilla, Senator Robin Padilla, Senator Lito Lapid at Coco Martin sa direksyon daw ni Direk Brillante Mendoza. Inaabangan na ng mga netizen. Pero ito na ba ang nilulutong pelikula na ipanglalaban nila para sa fiftieth M M F F sa Disyembre ngayong taon? Ayan.
Alam mo, bongga yung mga friendship kung matutuloy yan, di ba?
Oh.
Mga kilalang action star na pinangarap lang yan ni ano, ni Coco.
Pero alam mo yan, yung picture friendship, ang, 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 dyan, ang caption ni Senator Bong, ayos na.
Ay! Ibig sabihin, tuloy na.
Oo. Oo, di ba?
Mapupost through
Marami ma- maraming pwedeng ano, ibig sabihin ng ayos na. Kasi 'di ba dati nagkaroon din ng feud, 'di ba si Coco tsaka si Robin, kung matatandaan niyo, 'di ba?
Pero hindi friendship kasi noon pa sinabi na ni Senator Lito Lapid na may niluluto silang
Oo.
na
ano,
Wow.
project.
pelikula na
So, ito,
Oo.
pangmalakihan.
Malalaking artista 'yan, ah.
Oo, na parang narinig ko pa noon kasama pa nga si Phillip Salvador eh.
Yes.
Pero ang plano nung una, si Coco Martin na magdidirect, ang gagawa ng istorya ay si ano, si Lito Lapid.
Direk. Ah, Lito Lapid.
Pero ngayon, kung makita niyo sa picture, nasa likuran si Brillante Mendoza.
Oo.
So ang bago, ang latest ayon sa aming source ay ano, sa ating source ay si Brillante na magdidirect at ipoproduce ng Imus Production.
direct.
Mm.
Pero kung sakasakala, person din magkakatrabaho ni Senator Bong tsaka ni Senator Lito Lapid, di ba? Ah,
Mm.
Hmm.
si Coco Martin around.
Iba-ibang henerasyon friendship na mga sikat
O, iba-iba yung henerasyon ng...
Correct.
at mga big star talaga na action star, di ba?
Pero sa tingin ko, okay na yung apat eh.
Oo.
Huwag na magdagdag ng ibang action star. Sa tingin ko.
Ay, ganon.
Hindi na kailangan ng iba pa.
Pero kung hindi man yan pang M F F F, baka sa kalagitnaan friendship.
Ang galing.
Pero maganda yung
Oo.
Oo nga eh.
sa M M F F, di ba?
Oo, kasi talagang kung an- yung successful ng M M F F, 'di ba dapat magtuloy-tuloy pa rin, 'di ba?
fiftieth. Pero alam mo, friendship, kung yan ang maging project ni Senator Bong, hindi na matutuloy yung ano, Gillian Ward na plano.
Ay, ay,
Correct.
Oh.
sabi M M F F din yun, di ba?
Kaya hindi natin sure eh, pero hindi natin sure kung pang M M F yan.
Oo.
Oo. So, abangan natin.
Basta ang sabi lang niya, caption lang niya, Senator Bong, ayos na, ibig sabihin, mapupusto na yung project na magkakasama sila.
Mm.
Posibleng ganon yan.
Posible.
Correct.
Sana nga kasi isang, ano yan, magiging hit yan for sure, di ba?
Oo, yan. Correct.